Under the Eiffel Tower.
Bonjour from Paris! Hello everyone! For today's vlog ay papasok tayo sa ilalim ng Eiffel Tower. Kaya samahan niyo kami guys! Let's go, go, go!
Pasok tayo, pasok. Grabe ang tao, ang dami. Ang alas siyete. Ano oras ni sa masi?
So ayan na guys, nasa entrance na tayo. Nakikita sa signage na may pila para sa mga meron ng ticket o nakabili na ng ticket online na gustong umakyat talaga sa taas ng tower. At meron ding free entrance para sa mga papasok lang sa ilalim ng tower at ayaw na umakyat sa taas o parang general admission lang siya. So ayan na guys, kailangan pumila at dadaan ka sa x-ray talaga at inspection pagdating mo sa main entrance. Hindi na nakuhanan ng video pagpasok namin kasi nga sobrang busy na at ang daming tao at ang dami mong gagawin sa x-ray. Maghuhubad ka ng jacket, magbubukas ka ng bag, et cetera et cetera. Stricto kasi sila guys, so abangan nyo na lang. By the way guys, pumasok pala kami sa parang general admission lang or free entrance lang kasi ayaw na rin nilang sumakay. At ayaw ko din kasi may fear of heights ako, so hindi ko carry ang sobrang taas kasi niyan. Nung una, plano nilang umakyat o sumakay sa taas. Kaya lang, nag-check ako online a month before, one month ago, fully booked na siya online, so hindi na ako nakabili. So sabi nila, dito na lang kasi pwede ka namang bumili dyan sa loob ng ticket kung gusto mo umakyat sa taas. Iba kasi ang price ng ticket pag nasa medyo mababa ka lang, pero pag nasa top ka talaga, mas mahal ang ticket pag nasa pinakamataas ka. At ayan na nga guys, after ng mahabang pilahan, nakapasok na rin tayo sa Eiffel Tower. Nasa ilalim na tayo ng Eiffel Tower.
Gusto ko ikapon.
So makikita natin dyan sa loob ang daming tao, ang haba-haba ng pila ng mga sasakay sa taas.
<laughs> Gusto ko siyang ano, uh, i-touch ba.
So abangan nyo na lang guys hanggang sa dulo ng video na to.
Under the
Enjoy!
Oh my. Yeah, kung gusto mo eh. Ay ano, ba, bili ka ng ticket. Ayun no. Wow. Grabe ang pila nito.
Ang pila, ang haba ng pila ng mga sasakay.
Ay, hindi mo pila.
Sasakay ka? Pag-aakyat ka.
Ano, sakay ta Sam?
Grabe oh, ang pila. Daming tao. Super.
Taas din.
Go!